Hindi nauubusan ang Panginoong Diyos ng paraan upang ipakita ang kanyang pag-ibig. Maraming mga bagay ang ginagawa ng Diyos para sa kabutihan ng kanyang mananampalataya. Subalit minsan ay hindi ito ma-acknowledge ng tao. Dahil sa kanyang pag-ibig sa tao, binigyan niya tayo lahat ng ating pangangailangan. Bago pa man nilikha ang tao, ay ginawa na lahat ng bagay na kinakailangan ng tao. Nariyan ang puno, tubig, halaman, hayop, isda at iba pa. At higit sa lahat, ang nagpapatunay na ang pag-ibig ng Diyos ay wagas, yaong ibinigay niya ang kanyang sarili at nagpakamatay sa krus para sa ikapapatawad ng lahat ng kasalanan ng mga tao sa mundo. Naniniwala ka ba, kaibigan, na ang mga sign na binanggit sa Biblia tungkol sa nalalapit na muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo ay sign ng kanyang pag-ibig? Kung iyong pag-aaralan ang Matthew chapter twenty-four, maraming mga bagay ang ibinigay ng Diyos upang malaman ng tao na malapit na nga ang kanyang muling pagbabalik. Ako ay naniniwala na ang mga signs na kanyang ibinigay, ito ay pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Kaya siya nagbigay ng sign upang ang tao ay maghanda sa isang napakalaking event at ito nga ang muling pagbabalik ng ating tagapagligtas. Dahil kung walang sign na ibibigay, bigla-bigla na lang siyang dumating, natitiyak kong maraming mga tao ang mapapahamak sa Lake of Fire. Parang ganito lang mga kaibigan. Halimbawa ay nagda-drive ka ng inyong kotse at ang iyong kotse ay nag-sign na na konti na lang ang gas nito. Ito ay hudyat na upang ikaw ay magpagasolinang muli, upang ikaw ay makarating sa iyong destinasyon. Dahil kapag pinilit mong mag-travel, kahit na nagsignal na ang iyong sasakyan na konti na lang ang gasolina at hindi ka nagpagasolina, ay hindi ka makakarating sa iyong paroroonan. Ganyan din ang ating sitwasyon bilang mga Kristiyano. Paglabas ng mga sign, ito ay hudyat na na malapit na ang muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. At isa sa mga signs na kanyang ibinigay na malapit na talaga ang kanyang muling pagbabalik ay ang pagkatuyo ng ilog ng Euphrates. Maraming mga talata sa Biblia na binanggit ang ilog ng Euphrates.
Kung ating pag-aaralan ang Seven Trumpets of Revelation, maliwanag na nabanggit doon ang ilog Euphrates at ang mga mangyayari dito. Nagko-coincide naman ito sa ika-anim na anghel na nagbuhos ng mangkok at ang mga signs na ito ay ang mga pinakahuling sign bago dumating ang Panginoong Hesukristo. Alam niyo ba na napakalaki ng ilog ng Euphrates at isa ito sa mga pinakamatandang ilog sa buong mundo at pinatunayan ito ng Book of Genesis na talagang napakalaki ng ilog na ito. Basahin natin ang Genesis chapter fifteen verse eighteen. Nang araw na yaon, ang Panginoon ay nakipagtipan kay Abram na nagsabi, "Sa iyong binhi, ibinigay ko ang lupaing ito mula sa ilog ng Ehipto hanggang sa malaking ilog na ilog Euphrates." Maliwanag sa talatang ito na binanggit na malaki ang ilog ng Euphrates. Ngayon, kahit na ito ay malaki, may possibility ba na ito ay matuyo? Ang sagot dyan mga kaibigan, siguradong matutuyo ito dahil hinulaan na ito ng Biblia. Dahil ang lahat ng mga hula na nakasulat sa Biblia, kinakailangan itong matupad. Sa pag-aaral ng mga Bible scholars, meron silang tinatawag na Bible numerology. Ayon sa pag-aaral na ito, kahit na numero lang na nakasulat sa Biblia, ito ay may meaning. Halimbawa rito ay ang number six. Ayon sa kanilang pag-aaral, ang number six is a number of men. Noong unang panahon, noong ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay sa buong mundo, ang pinakahuli sa kanyang mga ginawa ay ang tao at ginawa ito sa ika-anim na araw at nagpahinga ang Diyos sa ikapito. Ang meaning naman ng ikapito ay rest, pwede ring judgment or completion dahil natapos na nga ang Panginoong Diyos sa lahat ng kanyang gawain. Ang ilog Euphrates ay nabibilang sa pag-ihip ng ika-anim na anghel sa kanyang trumpeta at ang ilog Euphrates ay nabibilang sa pagbuhos ng ika-anim na anghel ng kanyang mangkok at dito nga ay natuyo ito. Kaya kung lumabas na ang mga signs na ito ay napakalapit na ng muling pagbabalik ng ating Panginoon. Ayon sa Revelation chapter sixteen verse twelve ay ganito ang nakasulat. At ibinuhos ng ika-anim ang kanyang mangkok sa malaking ilog ng Euphrates at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw.
Pansinin mga kaibigan ang reason kung bakit kailangang matuyo ang ilog ng Euphrates. Ito nga ay upang mahanda ang dadaanan ng mga hari mula sa sikatan ng araw. At ito ay nangyari sa ika-anim na pagbuhos ng anghel sa kanyang mangkok. Ito na ang huli sapagkat ang ikapito, yun na ang muling pagbabalik ng Panginoon. Ngayon, may mga video na kumakalat kahit na mga vloggers ay pinag-uusapan ito, maging sa T V ay ibinalita ito. Ito nga ay ang pagkatuyo ng ilog Euphrates. Hindi naman gaanong natuyo talaga, subalit kakaiba sapagkat maraming mga bagay ang nakita, maraming mga bagay ang lumitaw. Sadyang kakaiba talaga ang pangyayaring ito. Kung sakaling accurate talaga ang mga video na ating nakita sa pagkatuyo ng ilog Euphrates at sa mga ibinabalita, hindi ba't ang ibig sabihin nito'y napakalapit na ng muling pagbabalik ng ating Panginoon? Maliwanag na binanggit sa talata na matutuyo ito upang mahanda ang dadaanan ng mga hari mula sa sikatan ng araw at ano naman ang kanilang gagawin. Ipinaliwanag ito ng Revelation chapter nine verse thirteen at patuloy-tuloy. At humihip ang ika-anim na anghel. Take note, nasa ika-anim pa rin mga kaibigan. At narinig ko ang isang tinig mula sa mga sungay ng dambanang ginto na nasa harapan ng Diyos, na nagsasabi sa ika-anim na anghel na may pakakak, kalagan mo ang apat na anghel na nagagapos sa malaking ilog ng Euphrates. At kinalagan ang apat na anghel na nangahahanda sa oras at sa araw at sa buwan at taon upang patayin ang ikatlong bahagi ng mga tao. Ayan, ito pala ang mangyayari kung sakaling matuyo na ang ilog ng Euphrates. Ito nga ay inihanda upang maging daanan ng mga hari mula sa sikatan ng araw. At ayon sa talata, napakaraming tao ang mapapaslang. Can you imagine? Ikatlong bahagi ng mga tao. Ibig sabihin, napakakaunti na lang ng naiiwan. Marami ang nagsasabi na ang sanhi sa pagkamatay ng maraming tao, ito ay dahil sa napakalaking digmaang mangyayari. At ayon nga sa talata na ating binasa sa Revelation chapter sixteen, verse twelve, dadaanan ng mga hari na mula sa sikatan ng araw. Kaya marami ang naniniwala na ito ay isang malaking giyera sapagkat ang susunod na talata ay maliwanag na nabanggit dito ay mga hukbo at kung gaano sila karami. Sa verse sixteen ay ganito ang nakasulat.
At ang bilang ng mga hukbong nangangabayo ay makalawang sampung libong, tig sa sampung libo, aking narinig ang bilang nila. Napakaraming hukbo nito mga kaibigan, milyon-milyong mga hukbo ito. May mga nagsasabi na ito raw ay China. Maaaring mali, maaaring tama. Dito sa East o sa sikatan ng araw, tanging China ang may pinakamaraming hukbo ngayon dito sa ating lugar. Milyon-milyon ang hukbo ng China. Well, meron din namang mga bansa na milyon-milyon din ang kanilang sundalo. Subalit ang binabanggit sa Biblia mula sa sikatan ng araw. Ngayon, kung ito nga ay China, napakalapit sa katotohanan. Bakit? Sapagkat ang China ay napakayamang bansa ngayon. At dahil sa yamang ito ay maraming mga bansa ang nais na maging allied sila. Isama mo na riyan ang Russia, malaking bansa rin, Iran at iba pang bansa. Alam nyo ba mga kaibigan na meron palang bahagi ang China sa nagaganap na bakbakan ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hamas, sapagkat ang Hamas ay suportado ng Iran. Ang Iran naman, bagamat hindi gaanong maunlad ang kanilang ekonomiya, sinusuportahan naman ito ng China at gayon din ng Russia. Kaya ang isinusuport ng Iran sa Hamas ay galing din sa China. Marami ang mga naniniwala na Israel ang isa sa mga magiging mitsa sa isang napakalaking digmaan sa buong mundo. At ang digmaang ito nga, gaya ng ating binasa kanina, ay ikatlong bahagi ng mga tao ay mapapaslang. Dahil kapag ginalaw ang Israel, marami din itong mga allied nation at hindi rin ito pababayaan ng mga bansang ito gaya ng U S A, France, U K, Australia, Japan at marami pang iba. Samantala, ang mga bansang kumakalaban din sa Israel ay marami ding allied countries. Gaya ng nangyayari ngayon, bagamat may ceasefire na ipinapatupad ngayon ang Israel at ang Hamas, subalit maraming mga eksperto ang nagsasabi na kung sakaling tumagal pa ng tumagal ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, magiging mitsa ito sa isang magiging napakalaking digmaan. At kung ito ay mangyari mga kaibigan, natutupad ang propesiya na nakasulat sa Revelation chapter nine, twelve hanggang sixteen. At sinabi rin mismo ng Panginoong Hesukristo sa Matthew chapter twenty-four, isa sa mga signs sa kanyang muling pagbabalik.
ay mga giyera, pestilence, kagutom at mga earthquakes. Marami na tayong narinig na mga pestilence, nakaraan ang pandemic na coronavirus at ngayon parang may panibagong virus na nasa China. Sana hindi ito lumala. Pero kung sakaling mangyari ang mga bagay na ito, ito mga kaibigan ay pinaniniwalaan na isa sa mga signs na malapit nang bumalik ang ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan, hindi po ito pananakot sa ating kapwa-tao. Gaya ng ating sinabi kanina, ang mga signs ay mga paraan ng Diyos upang maipakita ang kanyang pag-ibig. Ngayon, kung ito ay mangyari, kailangan bang matakot ang isang mananampalataya? Hindi ito dapat ikatakot. Ang matatakot lamang mga kaibigan ay ang mga taong hindi pa handa sa muling pagbabalik ng Diyos. Subalit ang taong handa, kailanman hindi matatakot. Kahit na ngayon, bukas, kunin ang ating buhay. Ang importante, tayo ay nakapaghanda na at atin ang makikita ang mukha ng ating tagapagligtas na si Hesukristo. Kung hindi ka pa handa, ngayon ay tanggapin mo na ang Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas ng iyong buhay. Ang pagtanggap sa Kanya ay hindi lang sa pamamagitan ng bibig, pagsisihan ang mga kasalanan, magpabautismo, lumakad ng may kabanalan, sumusunod sa Kanyang kautusan, hanggang sa katapusan ng ating buhay o hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoong Diyos. Magandang araw sa inyo.